Welcome to my vlog, Probinsyanong Manginhasay. Ang challenge ko ngayon, ipapakita ko sa inyo, mga ka-over, itong bunga ng niyog. Babalatan ko to sa pamamagitan ng aking bunganga at ngipin. Wala pa tong bawas. Tingnan mo. Baka sabihin nyo na itong challenge na to ay nangdaya ako. Oh, walang bawas oh. Bilog yung niyog. Babalatan ko to sa pamamagitan ko ng ngipin at saka baba. Ito ang challenge ko ngayon. Oh. Ito, uumpisahan ko na, mga ka-over. Hindi ito basta-bastang challenge na to. Kapag hindi talaga matibay yung ngipin mo, baka matatanggal yun. Pero si Probinsyanong Manginhasay, hindi aangal. Marami tong content. Tinatawag to na all around vlog. <laughs> All around vlog to. Kung sino mang nanonood dyan, shout out kayong lahat. Lalo na sa Purok 4. Sila Brian Lingas, Randy Boy Jr., Randy Boy, Papa ni Randy, si Ate Carol, si lahat-lahat dyan. Shout out kayong lahat. Hindi ko na lang kayo isa-isahin kasi baka mataas na yung oras ko.
Nabalatan ko na. Kulang pa nga sa akin itong challenge ko. Hindi ito basta-basta. Kapag hindi matibay yung ngipin mo, talagang matatanggal yan. Pero si Probinsyanong Manginhasay, hindi aangal sa ganitong challenge kasi ito ang gusto niyang challenge. Hello mga guys. Dito ako ngayon sa kubo ko. Bahay kong maliliit. Dito ako nag-vlog. Kasi wala akong kameraman. Ako lang mag-isa. Kana pa'y dagong ako'y bahinan, di ba? Sana huwag niyong sayangin ang pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay All Around Vlog. Dito ako ngayon. Gwapo si Probinsyanong Manginhasay, no? Oh, wala na. Tanggal na yung ano, balat. Tanggal na yung balat, mga ka-over. Oh. <coughs> Baka sabihin nyo na hindi ko tinatanggalan talaga to ng balat. Oh, ito, hindi ko nang daya. Kitang-kita nyo sa video ang balat ng niyog. Pinapakita ko sa inyo at saka yung niyog, oh, wala nang balat. May i-design ko po to sa ulo ko, mga ka-over. Tingnan mo. Oh, yan ang balat. Balat ng niyog, oh. Oh. So, Anong say nyo, mga ka-over? O, yan. Talagang balat, inano ko sa <laughs> kilikili. Para makita ninyo kung tinatanggalan ko ba talaga ng balat ang niyog. Oh. Say. Yan, mayroon pa oh. Oh. Ito, mga ka-over. Oh. Tingnan mo. Oh. Hop. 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 Oh. Oh, kabila na naman oh. Ginaganyan-ganyan ko yung bunga ng niyog na wala ng balat. Tinatanggalan ko sa pamamagitan ng ngipin ko at saka bunganga. Tingnan mo naman yung ngipin ni Probinsyanong Manginhasay. Parang ngipin ng pating. <laughs> Oh, baka sabihin nyo, hindi totoo yung challenge ko ha. Oh. At shout out sa lahat, lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Lalo na yung sumusubscribe sa akin. Lalo na yung sa Maynila, yung mga pinsan ko doon sa iba't ibang lugar. Marami kaming pinsan sa iba't ibang lugar. Hindi ko na lang babanggitin yung mga lugar kasi lalong tumataas na yung oras ko sa pagbablog. Ito si Probinsyanong Manginhasay Vlog. Taga Delmar, Mabini, Bohol. At mayroon kaming ano rito, bagong pasyalan. Tinatawag na Pearl of the Ocean. Kung gusto niyong magpunta dito, puntahan lang ninyo dito sa ano, lugar namin, Delmar. Ituturo ko sa inyo, lalo na yung mga ibang vlogger. At shout out sa idol kong vlogger na si Super DM na taga Masbate. Shout out sa kanya. Friend ko pa naman yun sa Facebook ko. Hello, mga ka-over. Sana wag kayong malimot sa pag-like at pag-subscribe.